Yan, yan, yun po, yun. I like that.
Oo.
May itlog ka.
<laughs> Oo, kasi nga special eh. <laughs> Special.
Di ba?
Tawang-tawa ang mga madlang people sa naging biro kanina ni Chinita Princess Kim Chiu sa It's Showtime. Sa segment na Expecially for You ay nagulat si Vice Ganda at ang buong tao sa studio sa naging banat ni Kim Chiu habang nagsasalita ang isang searchy. Ayon nga sa lalaking searchy, hindi ko po ipaparamdam sa kanya yung may doubt siya sa paparamdam ko po sa kanya, yung mainit na pagmamahal. Dagdag naman ni Vice sa sinabi ng lalaki, ipaparamdam mo sa kanya na hindi ka pangkaraniwan, special ka. Sa pagkakataon nga na ito ay dito na binitawan ni Kim Chiu ang kanyang joke of the day. Sabat nga ni Kim Chiu sa sinabi ni Vice Ganda, may itlog ka. Napatakip naman agad ng bibig si Vice Ganda dahil hindi makapaniwala sa naging biro ng kanyang anak-anakan. Pati ang madlang people ay sabay-sabay na naghalakhakan sa naging biro ng aktres. Gayunpaman, para maipaliwanag ng maayos ang biro ni Kim Chiu, ay agad na sinalo ito ni Jhong Hilario at ni Vice Ganda. Ayon kay Jhong Hilario, oo kasi nga special eh, tama naman eh, tama ka dun. Paliwanag pa ni Vice Ganda, di ba nga malalaman mong special kapag may itlog? Diin pa ni Kim sa kanyang joke, di ba sa ensaymada, sa bibingka? Samantala, agad naman na minensyon ng madlang people ang M T R C B. Ito nga ay para unahan ang ahensya na huwag bigyang malisya ang biro na ito ni Kim Chiu. Anila ay kung marumi ang utak mo ay magiging kabastos-bastos ang itlog joke na ito ni Kim Chiu. Sa kabilang banda, hinangaan naman ang aktres dahil nakikita nila ang improvement ni Kim Chiu pagdating sa pagbitaw ng joke. Anila ay nakakasabay na talaga si Kim Chiu sa It's Showtime. Dahil na rin ito sa tulong ng kanyang Showtime family.